Ako.
Di ba? Nakuha na ito kay January na ako nagpaka.
Ano man ini? Oh, ano? Ibalik. Ibalik.
Ano sa Ito na lang sa ano namin.
Pa-picture kami.
Medyo malayo-layo pa kaya. Hindi, hindi, hindi. Masunod lang ito dito.
Ano ini?
Dali ko na ano.
Our supplies.
120.
Ay, usa na, ma'am, siya. Usa na recovery drive siya.
Lima na lang ito. One, two, three, four, five.
Oh my God. Sana swertihin.
Duha na la, ano, duha na la an laptop na for distribution. Ano man na ako
Pero sir, sir, transfer niyo.
Dili, uy, kay ko na nag-value, lo.
Diri, diri, ayaw.
Diri na, sir, dapat i-challenge an new. Dapat magastos talaga. Office.
Office, ano sa?
Yes. Congratulations.
Congrats!
Ay, pares kami nito. Pares na kami.
Yeah! Ano la, ano la?
Oh, no.
Oo. Nagkara ka man rin sa baso. Swerte gihapon.
Swerte karon. Wala, ina ba yung ipili ang mga nakakuan na, oh?
On. Oh, naka-on man to tanan, di ba?
Lubat ang iba.
Duha na lang kuan available. Ako, diri lang ako magpa-over-excite kay bahin diri ako makabunot. At least, diri kita ma-hurt.
Okay naman nimo kay may-ada ka naman ba?
O sana, gusto ko may-ada front.
Ngayon. Gusto ko may-ada.
Kay pag mag-work ka, sa musika print.
TV, ano, kung gin-giveaway niya ang unang TV.
Oo.
Kasi lahat
pagdadakong gamit.
Kay na akong TV adto, may-ada bagis. Green, green.
Ato, amo gipil ko ya kay nagkuan ako adto, nag-campaign ba ako adto scouting.
Oo. Oo, lagi.
Ano, kita kita. Ah, di.
Exciting. It's so
Sugod niya ang pagbutang.
Oo. Kasi para ko sa nakakuan mo.
Ah!
Oh my God.
Ah, lima na ini ha. Hay, Mabunot.
oh my God. Ako.
Ma'am Cheryl.
Ah, Ma'am Cheryl.
Ma'am Cheryl. Oh my God.
Ay, ay, ay. Ang pagpika, ikaw mo na mauna pagbunot.
Ano man?
Ano man?
Oh, sige.
Ang malahi, ano?
Ang malahi?
Malahi, amo.
Ang malahi.
Ah, mauna pagbunot.
Ang malahi.
Amon mauna.
Mauna. Sige.
One, two, three.
Ay, masunod-sunod, anay.
Ah, sige, sige.
Oh, para.
One, two, three.
Go.
One, two, three.
Okay.
One, two, three.
Ah,
Okay, third in the line.
Duro ka pag-abri ha, duro ka pag-abri.
Oh my God. Oh my God.
Usa la, usa la.
Oh my, oh my God, oh my God, oh my God.
Usa la, usa la.
Wala. Wala, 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 wala. Sana all, sana all.
Hala, kami na ba yung nagpirma?
Para gud iyo.
Ah, sige, sige, sige.
Oo, para gud iyo.
Ah, sige na, picture.
Okay.
Sige na, picture, picture.
Picture sa mga maswerteng guro ng Pinangumhan.
Pili, pili, pili. Ah, pili.
Pili na, pili. So, hindi tayo swinerte, guys. Oh, walang laman. <laughs> Oh my goodness. Pero okay lang yan.
Nag-manifest.
Ini kay kadamo pirmahan.
Ah, di ka na
Wow. Oo, diri na, diri makapalit.
Para gud talaga ito iyo.
Para iyo.
Picture namin, ari pa mga bag, no? Bag.
Ah, bag niyo, bag.
Meow, meow, meow.
Meow, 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 meow. Na meow, meow lugod kita yana.
Ay, ano mo? Dito ka?
Walang laman.
Oo, picture lang kita.
Sila yung maswerte, guys. Diba? Meron na silang laptop.
Sige, kami Na lang ma-picture ay.
<laughs> So kami hindi maswerte there.
Ano man? Siguro nito nga, kuan or isa na box? Ah, sige, kapta na. Kapta na.
Adi, adi, adi.
Oo. Man ito.
Ayan, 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 ayan.
Sige.
Laptop lang.
Oh, laptop daw, laptop. Ang mga maswerte.
Dali na nga, ito na lang kita mag-picture natin.
<laughs> Supply na lang kita, didi.
Matatag na ito.
Okay.
Kita, kita.
Napakamatatag.
Ay. Maswerte.
Hinihingi ko pa ba ng buray ng black na nakasulat? Buray yung black na mga nakasulat. Kuan niya, green. Green and kuan, green and color.
Congratulations.
Hindi ba? Ang iyo mga
Dito tayo sa supplies natin. So, maswerte pa rin kami lahat. Maswerte pa rin, maswerte. Maswerte pa rin.
Dili taguhan ni Rakis.
Kulang pa ito.
Kulang pa?
Kulang pa. Puro kasi black.
So, yan na, guys. Thank you pa rin. Thank you for this.
3, 4, 5, 6.
Kinder 1, 2.